Guys, lalaruin natin to ngayon. Laruin natin to ngayon. Kasi uso na to. Bago na to dito yun. Bago. Mahirap to guys. Medyo mahirap lang. Diba? Medyo. Ah, ayan, nahulog. Ayan ah. Ayan. Ano, merong katkat. Ayan si Katkat oh. Tara, laro na tayo. Ayan guys, daldal. Yung meron si Katkat. Sumusunod sa ako si Katkat. Sumusunod ba sa lala? Sa akin? Palagi sila sumusunod sa akin. Sila ba nasusunod sa akin? Boss ba nila ako? Huwag niyo ako. Diyan niyo boss. Walang boss-boss dito. Kaya boss ko. Ayan guys. Man, nandito yung crew. Pangalan ko Cheska guys. Pangalan ko Cheska. Ay, nahulog! Bis. Bis, sinabi ko, di ba? Bis. Ibig sabihin, bis. Wala na magawa kung yung bis, charot. Ito naman kasi, di ko ito manalaman kung hindi talaga totoo. Ganun. Guys, try natin kung itong totoo talaga. Kasi meron ako napanood sa TikTok, guys. Ano na, ano daw, maglaro daw tayo ng usong parkour. Kahit anong usong na parkour. Kasi lalaroin daw natin. Ganun, napanood ko sa TikTok. Kaso, nag-video ako. Diba, nag-video ako? Nag-video ako. Diba, nag-video? Dito lang ako sa YouTube ng video, no? Ayoko kasi sa TikTok. Wala akong account sa TikTok, no? No, Tagal, ako lang, ako lang yung Tagalog dito. Kayo walang Tagalog dito. Pag kayo sinampal ko, charot. Joke lang naman. Alam mo naman. Eh, kailangan, kailangan ko ba magalit? Ah, bawal kasi viewers kayo eh. Mhm, mhm. Walhap tayo. Walhap, walhap. Uy, sa boom po. Ayoko yung umupo. Magagalit. Walhap, walhap. Ay, wala. Ayoko magwalhap. Walhap na naman. Nahulog nga tayo. Kasi lahat daw mga bagong parkour, mahirap daw. Totoo ba yun? Mahirap ba? Hindi kaya. Tingnan natin kung totoo talaga. Mahirap nga siya, guys. Mahirap kasi nahuhulog ako. Try natin. Kailangan natin to gawin, no? Kahit mahirap. Kailangan pa rin natin gawin.
Mm. Bawal madaya, di ba? Bawal. Bawal madaya. Uy! Dumaya ba tayo? Wall hop tayo, di ba? Wall hop. Ay, no. Wall hop, di ba? Wall hop. Wall, wall hop, hop, halap. Ay, nahulog! Ano ba yan? Nahulog pa. Kailangan pa natin gawin. Ano ba yan? Gawin pa natin, no? Last one na talaga. Kapag nahulog na tayo, iba na tayo. Doon tayo. Sa, doon. Dalawa na lang talaga, promise. Dalawa na lang. Please. Dalawa na lang, promise, promise. Dalawa na lang. Dalawa. Ayan. Mango shake tayo dyan. Mango shake ko. Uy, sumisigaw. Hmm. Tara na nga, bini. Nahulog palagi. Hi, doon na naman. Nahulog na naman kasi tayo. Napakahirap talaga nito. Kailangan pa natin to gawin, no? Kasi basic lang ata yun sa akin. Kasi bawal madaya daw. Bawal, bawal tayo mag-live hanggang di natin ito natatapos. Nag-iiba boses ko sa inyo, guys. Ay, nagdaya na naman. Nagdaya na naman. Nagdaya na naman. Ah! Nagdaya naman. Nahulog na naman. Last one na lang talaga. Pag nahulog na tayo, libre talaga tayo dito, ha? Live. Ganun. Kapag nahulog na tayo dito, ah, live na tayo. Hi. Dito na tayo, guys. Guys, sa mga atin na ito, bawal tayo mahulog. Charot, pwede naman tayo mahulog. Wala naman, nagawa na natin yung dati. Di ba sinabi ko, bawal mahulog? Kasi sasayawan natin, Pretty little baby. Ganun, pretty little baby. Ganun, sinasabi ko diba? Kagahapon lang yun, guys. Hindi ngayon. Wow. Pretty little baby. Pretty little baby. You can have a flower. I super hours. Ganun. <laughs> Tara na nga. Yeah, yeah, yeah. Kunana na chingwa, chika chika chingka, chingka chika chingka.
Oo, inaanaan ko na yung boses ko eh. Tapos na birthday ko, tapos na. Tapos na, wala na magsisisi, wala na magsisisi. Diba? Wala na magsisisi. Kapag tapos na, gano'n. Little baby. Yum, yum. Pido. Hi. Hi. Little baby. Yum, yum. Yum. Ayan, basic lang to guys. Basic to sa akin. Little baby. Guys, bye na muna. Wiwi ka na sa flower.